Hello! Just wanna share something guys, lalo-lalo na sa ating mga temporary foreign worker na nagtrabaho dito sa bansang Canada, na huwag muna kayong gagawa ng aksyon na magbakasyon kayo hanggat hindi pa kayo naging permanent resident dito. Kasi may nangyari sa friend namin na friend niya na na-offload bago lang kasi nagbakasyon siya sa Pilipinas and then temporary foreign worker pa siya. Kasi guys, na-offload siya dun sa immigration sa Pilipinas kasi na-questions yung mga documents na dala niya. At the same time, student siya pumasok dito at saka biglang naging working student or working visa rather. So mahirap talaga na magbakasyon tayo and then nag gumastos tayo sa Pilipinas during sa one month na vacation and then hindi na tayo makabalik dito. So expect tayo na pag mag-vacation tayo, medyo paubos na rin yung pera natin pabalik dito sa bansang Canada. So para hindi tayo magkakaproblema sa pagbalik natin, hindi tayo ma-offload dyan sa Pilipinas, make it sure na permanent resident na kayo bago kayo magbakasyon. Like me, na ginawa ko siya, permanent resident na ako.